Hello mga kabayan, nagbabalik po si Michelle. So meron po ako sa inyo ipapakita po na mga trabaho na nandito na po sa Canada. Pero ito po ay applicable lamang po sa mga nandito na sa Canada, sa mga tourist visa or visitors visa na naghahanap ng trabaho dito sa Canada. Ang kinaganda nito, meron na itong mga LMIA. Dito po, hindi po dito applicable yung mga nasa Pilipinas kasi po usually yung may mga immigration agency po, humihingi po yan ng mga fees nila. So, huwag niyo na pong itry, no? Mahirapan lang kayo, apply lang kayo dyan sa mga mismo nasa Pilipinas na agency. So, ito rin na naaangkop din to sa mga matatapos na ang kanilang mga kontrata na hindi na i-renew ng employer. Binisita ko po ang saskjob.ca. Ang dami pong trabaho po na merong LMIA. Ito po, i-share ko po sa inyo para po may idea kayo, kabayan. Para sa mga kababayan kong nandito na sa Canada, yung mga tourist visa or visit visa o yung mga gustong tumalon sa mga employer nila, yung matatapos na ang kontrata, gusto ko po ipakita po sa inyo kung naghahanap po kayo ng LMIA. Nag-check po ako sa SaskJob. So, Saskatchewan po ito, SaskJob po na trabaho. Marami po ditong trabaho po na nagbibigay po ng LMIA. So, i-check nyo po, i-type nyo po sa Google SaskJob with LMIA. So, ito po yung lumabas. Merong Chef Soup. So, GTR Immigration sa Regina po siya. So, kakapost niya ng February 3. So, tingnan po natin. Tapos, ayan. Ayan po. So, isa lang hinahanap niya. Kahit grade 12 pwede. Ibig sabihin, high school graduate dito sa Canada. Tapos, paano ka mag apply? Ayan, email mo lang yan o ito, contact email. Magpasa ka ng resume mo dyan. And then, hanap pa tayo sa mga kabayan kung gustong makakita ng LMIA. Kung school bus driver ka, ayan, i-check nyo na lang po yan. Truck driver. Ito, truck driver sa Docnic Immigration Services, Regina din siya. Ayan, pindutin natin yung truck driver. Paano mag-apply? So, isa lang siya, kahit grade 12 pwede. Pero ang hinahanap niya, 1 to 2 years na experience. So, how to apply? Send resume to docimmigration@gmail.com. So, ito po mga trabaho na to, mas maigi po yung makakakuha po nito yung mga nandito na sa Canada. Pero kung sa Pilipinas, try nyo pa rin po kasi usually po yung mga gantong dumadaan po sa immigration agency, meron po itong mga bayad actually, kaya mas maigi dito yung mga nasa inside Canada na. So, ito po yung description ng trabaho, pakibasa nyo na lang. So, sabi dito, meron siyang LMIA, tapos SINP. So, maganda to, nagpa-process sila ng PR. So, hanap pa tayo dito. So, shipper and receiver, Great Asian Market sa Saskatoon naman to. So, lahat na nandito, merong mga LMIA actually. Yun ang kinaganda nun. Ito sabi dito sa Great Asian Market, sa may Saskatoon siya, isa lang hinahanap niya, grade 12. No experience required. Tapos, ito po yung description niya. Paano mag-apply? I-email nyo lang po iyan. Ito po yung employer website, mag-apply po kayo dyan. Gandahan ng CV or resume para mapansin ni employer.
And then, chicken plant laborer. So, sabi dito, sa Winard siya, Winard. So, tingnan natin ano, para may idea kayo. Yan. So, sa Winard, oh, 10 katao ang hinahanap niya actually. 40 hours per weekday, hindi mo na kailangan ng experience. Pero sinabi niya, apply by February 5. Siguro tapos na to. Pero pwede niyo pa rin i-try actually. Okay, so, ano tayo, hanap tayo muli. So, eto, recruitment assistant, foreign worker recruitment. Ano to? Tingnan natin. Foreign worker recruitment, ayan. Dalawa ang hinahanap niya. Parang ano to, mga assistant, mga administrative assistant siguro to para sa mga immigration na Chubanes. Ayan. So, paano mag-apply? Ayan, kontakin nyo lang lagi nasa contact email or employer website, kabayan. Nandyan din ang experience, mababasa nyo na lang po. Ayan, so tingin-tingin lang po kayo. Ito, food service supervisor. Tingnan natin to. So, ang hinahanap niya, isa lang, tapos 3 to 5 years experience. Pero ito, sabi niya January 15 apply. So, tapos na to siguro. Pero pwede nyo pa rin po siyang i-try. So, sa mga naghahanap ng LMIA, again po, i-check nyo po itong saskjob.ca po. Sana po nakatulong. Pag gusto nyo makahanap ng LMIA, tatype nyo lagi, SaskJob with LMIA or Job Bank with LMIA or Indeed with LMIA para meron kayong mga idea kung paano maghanap ng trabaho. Tandaan nyo, kailangan nyo ng LMIA dito. Without the LMIA, hindi po kayo makakapagtrabaho sa Canada. Kabayan, sana po nakatulong po ngayon yung vlog ko po na binigay po sa inyo, and follow for more. And salamat po sa lahat po na sumusuporta.